Aries, ang isang desisyon ngayong araw kung gagawa ay dapat na pag-isipan pang mabuti para ang lahat na gagawin na resulta ay ayon sa iyong naiisip, at kung may isang deal na pupuntahan ay okay din na iyong gawin, may katalinuhan pag nakarelax ang isipan ay hindi magagawang matalo sa mga gusto mangyari at pag may nasabi pala ang iyong ginigiliw na mahal kung kayang pagbigyan, o samahan ay gawin para maging masaya ang inyong araw ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, pag may nadarama sa katawan na masakit o kalungkutan, ang mas mainam ay mag-absent na lang, at sa pera pag lumapit ang magulang ay pagbigyan, ang iiwasan ay magbigay muna ng pera sa kapatid dahil kukuhanan ka ng swerte sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, ang maging malambing ngayong araw, ay magandang pakinabang para lalong sumigla ang mga kalusugan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number fifteen, number ten at number thirty-nine. Taurus, ngayong araw pagtungkol sa pagnenegosyo ang usapan, ay suriin mong mabuti para makagawa ka ng isang desisyon, kung tutuloy ka o hindi ang pahiwatig, basta sure ka naman ay pirmahan ang igiit mo para okay ang maging resulta sa iyo, at ngayong araw ay bawal muna bumiyahe sa malayo dahil makukuhanan ka ng swerte, ng ibang makakausap ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay pagpapatawad para sa iyo kung may nalalabing panggalit sa iyo sa mga kapatid ay tapusin mo na para nagkasundo na kayo at lagi pang magkakatulungan sa bawat isa, sa hinaharap na good vibes ng swerte sa inyo, at sa iyong pera ay pwede kang magpautang ngayong araw sa mga tiwala kang tao, at makakabayad ng maayos.
Sa trabaho, pag may gustong gawin at alam mong nasa tama ka ay iyong gawin, dahil makakakuha ka ng lubos na pagtitiwala sa iyong mga boss at pag-unlad para sa iyo ang ganoon. Sa pagmamahalan ay maayos ngayong araw, huwag ka na lang muna magagalit pag may gustong gastusan ang minamahal dahil aura din ng kasiyahan sa inyo ang ganoon para may gabay ng pagkakasundo at pag-asenso sa buhay pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-one, number eighteen at number thirty-four.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung nais mo mabigyan pa ng ibang pagkakakitaan ang pamilya, ay okay ang naiisip, kunin mo ang kanilang mga idea at doon kayo makakabuo ng nais ninyong gawin dahil pag nagkakaisa ay mas maganda ang aura ng good vibes ng tagumpay. Kung may iba ka pang transaction ngayong araw, ay iyong puntahan dahil pwede kayo magkasundo na makagawa pa ng pagkakakitaan na maayos, lalo na kung makakasama mo ang isa sa mga kapatid o minamahal, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay okay sa iyo ang gumawa ng investment kung may napag-aralan ng matagal, ay iyong gawin para makaipon ng pera para sa pamilya. Sa trabaho, ay mas maaga na gawin na pagpasok, dahil may sinyales na madaming nag-oobserba para makagawa ng rekomendasyon para sa pag-asenso sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay maging mahaba ang pasensya at malambing, nang maging mas masigla ang inyong bawat katalinuhan sa plano sa mga gagawin sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number ten, number thirty-four at number twenty-one. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig mayroon kang masayang good vibes na buenas, kung ano ang mga binabalak mo ay pwede mong maituloy pag iyong gustong gawin o puntahan, hanggat nasa relax kang mood ay okay ang magagawa mong resulta. Ang isa lang na iiwasan mo ngayong araw, ay ang iyong ugaling mabait, dapat laging mapagsuri para ang iyong kabaitan ay hindi mo basta maipamigay ngayong araw at kung gagawa ng pirmahan ngayong araw, ay okay ang magagawa maayos na pag-unlad para makinabang ayon sa iyong gabay. Sa pera ay maging masinop ka sa buong araw nang makaiwas ka sa problema sa mga kaibigan, pag lumapit ay wala na kagad muna ang isagot para makaiwas ka sa mahirapan makasingil. Sa tahanan pag may gustong magpasama sa iyo sa kanilang deal ay mas mainam na iyong samahan, dahil ang mga advice mo ay magbibigay ng idea sa kanila ng maayos na deal. Sa trabaho may sinyales na madaming gawain ka ngayong araw, kung magiging mabilis at maganda ang pagkakagawa ay kasiglahan sa iyong trabaho, makakauwi ng masaya at pag-unlad sa iyo ang ganoon sa hanap buhay ngayong araw.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging malambing sa minamahal, nang tuloy-tuloy ang grasya ng nag-aalaga sa ikakaganda ng kabuhayan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number three, number twenty-five at number thirty. Leo. Ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga kausap na tao, dahil pag mahusay sa salita at kulang sa gawa ay pera ang unang gustong makuha. Pag ganoon ang makakadil ay mas makakainam na umiwas na kagad, at ngayong araw ay masaya kung matutuloy kayo ng minamahal, mamasyal o kung may deal ay okay na gawin dahil magpapasigla ng inyong kalusugan, at pwede pa kayo makagawa ng other income ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa miyembro ng pamilya ay bawal ang paglalakbay ngayong araw, nabigyan ng advice hanggat maaga dahil kung matutuloy ay negatibong enerhiya ang makukuha na magbibigay ng karamdaman sa katawan. Sa trabaho, ay may mahinang enerhiya sa paggawa, dapat na lang maging mas maingat at maging matyaga ang dapat na gawin, para walang suliranin na makuha sa trabaho ngayong araw. Sa pagmamahalan ay walang sinyales na problema, maging mas mahaba ang pasensya ng laging magiging masaya ang tahanan, para ang good energy ng swerte sa tahanan ay lalong dumami. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number eight, number thirty-one at number twenty-two.
Virgo. Sa iyong pera ay maging masinop, huwag magbibigay sa ibang tao, dahil may swerte ang hawak na pera ang minamahal lang ang pwedeng mabigyan, at kung mayroon kang pupuntahan ay ipagpaliban mo muna dahil wala kang maayos na swerte sa malayo ngayong araw. Kung may usapan sa pamilya o mga kapatid ay mas maganda pa dahil pag nakagawa kayo ng plano na other income, ay pwede ninyong maituloy at makakatulong sa inyong pamilya, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan kung may gagawin kasiyahan ang pamilya na isang plano, ay huwag mong kakalimutan na imbitahin ang mga kapatid at mga kamag-anak. Ang bonding ninyo sa okasyon ay magkakabigayan ng mga good energy ng swerte sa bawat isa.
Sa trabaho, kung sa mga gawain ay wala kang senyales na problema, ang dapat lang iwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig sa kwentuhan o chismis dahil suliranin sa pera at mga gawain mo kung makakasama mo ngayong araw. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number thirty-five, number two at number ten.
Libra, ngayong araw kung gagawa ng desisyon ay tingnan ang lahat ng sitwasyon, nang maging maingat sa gagawin.
Na pagdedesisyon at walang maging suliranin ang maging maingat ay safe ka lagi, at ngayong araw pag may deal sa ibang tao ay okay dahil may good vibes ka ng katalinuhan na pwedeng magawa, at ang iiwasan mong muli ay ang ugaling mabait, sa mga biglaang lalapit sa iyo ng ibang tao pag naawa ay gastos na sa iyo, at kung may deal kayo ng kapatid ay dapat na laging maging maunawain para makapagsalita ng gusto niyang masabi sa iyo, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa miyembro ng pamilya ay iyo munang pigilan sila kung malayong lugar ang kanilang deal, o bigyan ng naaayon na advice na maging maingat para mag-isip kung tutuloy sila sa kanila gagawin. Sa iyong pera, kung may mga kapatid ka na kailangan nila ng iyong tulong sa pera, kung may extra kang pera ay iyong tulungan ng lalong sumigla ang kaalaman mo sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay mas maging maingat sa pagtitiwala lang ngayong araw dahil baka ikaw ay mapaiyak sa hinaharap kung magtitiwala ka kagad ngayong araw. Mas mainam pa sa iyo ang walang kibo ngayong araw sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty-six at number eleven at number twenty.
Scorpio, ngayong araw ay mas mahina ang iyong enerhiya kaysa sa iyong inaasahan kahit alam mo ang gagawin sa pakikipag-usap. Dapat ka maging mapagmasid at iyong maiingatan ang pwedeng maging resulta kung hindi aayon sa iyong kagustuhan, at pag may pasabi ang magulang ay bigyan mo ng oras na mapuntahan kagad para magkabigayan kayo ng aura ng kasiyahan sa mga gagawin, at kung may pirmahan naman ngayong araw ay pabor sa iyo na gawin ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ay mas naaayon na ikaw talaga ay mag-abot sa mga magulang kung sila ay iyong dadalawin. Ang dapat mo lang iwasan ay magbigay ng pera sa pamangkin at uncle dahil senyales sila na kukuhanan ka ng swerte sa ibang gagawin.
Sa trabaho, ay dapat na maging masipag sa mga gawain, dahil pwede kang mapansin ng boss sa iyong magagawa na maayos at baka umpisa, nang ikaw ay laging mabigyan ng naaayon na gawain para makaunlad ka sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan, ay dapat ay maging mas madami kang ibigay na aura na madaling makausap ng minamahal, nang laging may gabay kayo ng matagal na pag-iibigan at maging mas magagawa na asenso ang kabuhayan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number fourteen, number six at number nineteen.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig pwedeng may
Tulong financial na matatanggap, at kung may mga plano na laging ginagawa ay maging mas maingat na ipaalam sa ibang tao, dahil may senyales na malapit ng may tuloy o magawa, mas mainam na ikaw lang ang nakakaalam ng pamamaraan ang pinapahiwatig, at kung gumagawa ng plano ang pamilya ng isang kasiyahan, mga kapamilya ang magandang maging bisita, huwag nang mag-imbita ng ibang tao, para ang kasiyahan ninyo ng pamilya, ng swerte ay walang makakuha ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, ay maging mapagmasid lang dahil may sinyales na may hanging nagpapahina ng kalusugan, ang pwedeng biglaang dumaan sa pamamahay.
Sa trabaho, dapat ay maging wise lagi ang isipan na lahat ay may kahirapan para maging maingat ka sa gagawin sa lahat ng trabaho, dahil pag ikaw ay naging paisi-isi ka sa gagawin ay ikaw din ang pwedeng maging malungkot.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang sinyales na problema, masaya at malambing na pag-iibigan, sa gabi ang pwedeng mangyari na magpapasigla ng bawat kalusugan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number ten, number thirty-four at number twenty-one.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may pangarap na isang negosyo ay iwasan munang isipin o gumawa ng plano ngayong araw dahil wala kang magagawang naaayon na plano, at ngayong araw ang maging mapanuri na maunawain pag may deal na gagawin, para mas magawa mo ang naaayon na pamamaraan para makagawa ka ng bagong umpisa na pwedeng maging other income sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. At ngayong araw kung pera ay pwedeng kang makatulong sa magulang at mga kapatid, magiging pag-unlad ng iyong pera para sa tahanan at kasiyahan ng bawat kalusugan. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa pamilya ang miyembro ay may maswerteng araw, sabihan mo na pag may deal ay gawin na maging wise at makikita nila ang dapat na gagawin, at siya ay makakabuo ng deal na pagkakakitaan ng maayos. Sa trabaho, ngayong araw ay maganda ang iyong pagiging masipag sa trabaho at matulungin sa hihingi ng tulong na kasama sa trabaho, na may tiwala ka sa kanya, ay siya rin ang makakatulong sa iyo sa hinaharap sa hanap buhay, at pwedeng umpisa na ikakaganda ng sweldo na makakatulong. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number sixteen, number twenty-one at number eighteen. Aquarius, ngayong araw ay mahinang mahina ang iyong
Aura ng swerte, mas makakainam sa iyo na wala munang pakikipag-usap, na gawin lalo pagtungkol sa deal na pera kagad ang dapat na ilalabas, at mas naayon pa nagmagdasal sa bahay ng Diyos, nang maalisan ka ng bad energy at mapalitan ng mga swerte sa ibang gagawin, at kung may deal ka sa kapatid ang mas naaayon pang puntahan dahil parehas kayo may magagawa na idea na pwedeng pagkasunduan para sa isang pagkakaperahan ninyo ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera kahit lapitan ng tiyuhin o tiyahin, kahit may pera ka ay huwag mo silang bibigyan, dahil sinyales sila na mabigyan ka ng suliranin sa pera pag iyong mabibigyan ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay unahin na maging maunawain bago magsasalita para wala kang masabing hindi nararapat sa usapan, nang maging malambing ang pag-iibigan, na magdudulot ng pagdami ng aura ng kasiyahan sa mga plano sa buhay.
Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay dapat kang mag-ingat sa babae na superior, may kadaliang siyang magalit ngayong araw basta gumawa ng maayos ang dapat na magawa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-two, number sixteen at number thirty. Pisces, kung may gagawin na alam mong importante ay iyong ituloy basta ang pasensya ay maging mahaba, at doon mo magagawa na may tuloy ang nais na resulta, at pag may dumating na kaibigan, pag may proposal sa maliit na deal ay iyong samahan, para makagawa kayo ng maliit na other income, at ngayong araw ay may maayos kang karisma sa mga gustong gawin, kaya pwede mong puntahan ang lahat na gusto mong kausapin lalo sa mga kapamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay pag-iingat sa lahat ng miyembro, may sinyales na may dadalaw na hangin, nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan kaya maging maagap sa lahat ng oras para wala magkasakit ng matagal. Sa trabaho, ay bawal muna sa iyo ang makipag-discussion dahil may biglaang pwede kang matalo dahil sa mabilis kang pwedeng mainis, umiwas ka na muna para wala kang maging suliranin sa trabaho. Sa iyong pera ay magtiwala ka sa minamahal pag may gustong maging negosyo, at pag nagtulungan ay magiging madaling maging maayos ang lahat, at lalong magpapasigla ng inyong pagmamahalan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number eleven, number twenty-five at number sixteen.